Maayong gabii kaninyong tanan, of course. Ayan, it's nice to be back.
Yes, it's our second time here.
Gaga, ako lang.
It's nice to you're back.
Mukhang Yeah.
<laughs>
<laughs> It's my second time here.
Yeah, me too.
Oo.
I'm the second time.
Hindi mo second time. First time mo lang dito.
Ah, yeah. No.
Manahimik ka na.
Okay.
Ayan ka na naman sa mga ganyan-ganyan mo.
What?
Bumati muna tayo sa kanila. Magpakilala tayo ng maayos.
Okay, syempre. Magpakilala tayo mga maayos.
According sa itsura.
Syempre, according to beauty.
Yes, oo, magpakilala muna ang maganda. Maganda maunang magpapakilala, syempre.
Syempre. Syempre, tama.
Okay, so magpakilala tayo. Una maganda, ha?
Tama.
Okay. Magandang gabi.
Magandang gabi.
Maganda mauna, di ba?
Oh.
1, 2, 3. Magandang gabi po.
Magandang.
Maganda ka? Maganda?
Of course.
Tingnan mo suot mo, bangus.
Oo.
Yung mukha mo, tambakol.
Kakusog sa hangin, narabi akong pamilya. <laughs> Kapit lang, gamay antos lang, makakaon lang mo. <laughs> Ayaw magsaba kay magmatay manghuran.
Matatanggal. Matatanggal yung buhok niya. <laughs> Ano ba na kasi? Pakilala na tayo muna.
Okay, gang.
Okay.
Yeah.
Ah. O sige na, mauna ka na.
Sino mauna ka na?
Mauna ka na nga.
Sa na nga.
Mauna ka na. Ako nang bahala sa bulaklak, sa kape, sa biskwit. Mauna ka na.
Eh, gikan ako dito. Ipabalik ko. Ikaw daw kinahanglan.
Hindi, ikaw talaga.
Ikaw, Jud.
Ikaw. Mauna ka na.
O sige, maayong gabii sa tanan.
Ayan.
Ah, nandito na po sa inyong harapan.
Ay, wow, Miss Gay!
Ah.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Okay, go. Gusto ko rumarampa ka muna kung magpapakilala ka ng ganyan.
Okay, game.
Okay.
Go.
Hugaw ka yung likod, oh!
Hoy, ang tawag ka na, dartboard.
<laughs> Yung likod, Diyos ko, mas grabe. Yung likod mo talaga, dumi-dumi.
Wow, madumi yan. Natural yan.
Nang natural.
Nadumi. <laughs> Okay.
Oh, pakilala ka. Rampa music! Wow! Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Miss Gay Abnormal! Let's call on candidate number one. Candidate number one is a former balot vendor. Oh!
Good evening, ladies and gentlemen.
Mas babaeng boses dapat.
Good evening.
Yan, yan, yan. <laughs> Tama yan. Isa pa. Yung mas babaeng boses, kasi babae ka dapat ito.
Okay. Magandang gabi po sa inyong harap.
Yan, ganyan.
Okay. Nandito po sa inyong harapan ang babaeng nagpatibok sa puso ni Satanas.
Ayan.
<laughs> Nagpatibok sa puso ni Mr. Dingdong Dantes.
Ay.
My name is Marian Defensor Santiago.
Marian Rivera.
<laughs>
At naniniwala sa kasabihan.
At naniniwala sa kasabihan, maliit pa lang ako, sinasaktan ako ng nanay at tatay ko.
Yan. Oh.
Kaya naniniwala ko sa kasabihan na kapag wala si nanay, wala si tatay, hala, sunugin ang bahay!
Oh. Ayan! Wala ba kayo? Ang galing-galing mo talaga pang Miss Gay.
Hello?
Parang feeling ko pag nag-Miss Gay, talo ka talaga agad, no?
Ha?
Talo ka kaagad.
Bakit naman talo?
Siyempre, ganyan itsura, oh, di ba? Dapat pag nag-Miss Gay,
What, ano bang problema sa tsura ko? Alam mo, wala na akong narinig na maganda sa'yo. Puro, puro panlalait, puro pan-degrading. My God, what? You're so annoying.
ah, di ba? Annoying. Anong annoying? Ano yung annoying?
Annoying! Like what have you, what, like what you,
Ano? O, ano? Ano yung annoying?
annoying! Like what you did.
Ang like what you did.
Annoying ginagawa mo. <laughs>
Ano yung ginagawa mo yan?
Oh, sorry, sorry. Sorry, annoying.
Pauso ka na naman.
O bakit?
Umayos ka. Wala ko, hindi kita dinidegrade. Kasi sabi ko lang, puro ka ganyan, kaartehan, kaartehan. Akala mo, ganda-ganda mo.
Bakit? Alam mo kung maganda lahat ang tao doon dito sa mundo, pag-isip ka nga, bugo ka. Kung kining tanan tao, gwapa, sumuod kayo. Gihimo sa Ginoo nga variation ang mga tao. Dili kinahanglan gwapa. Ang tawag ka na variation para hindi ka mananawang tina may maganda, may maganda. Pero with all, we're equal. We're created equally in the eyes of God. But I realize, nung ikapito ka adlaw, nagpahuway ang Ginoo.
Paniwala kayo. Oh. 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 So?
Nang hilabot ang kalaban.
Oh.
Hala, luto, luto, purma, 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 kini na buo.
Oh. Ano yan?
Ang tawag kini, kasi nung time pa ni Jesus, wala pang quality control.
So, ano yan?
Factory defective. <laughs> Charas.
<laughs> So,
Oo.
hindi ko naman sinasabing pangit ka.
Oo.
Oo, maganda ka naman. Ang ganda ng mata mo.
Okay naman. Ang itong ilong ko, kilay ko, okay naman.
Oh.
Yung pisngi, yung bibig, okay naman.
Oh. Oh. Oh.
Di lang yun sila magkasinabot.
So, dapat,
May nag-aayos ka naman minsan, i-chismis naman ito, wala, gubot.
ay, pero in fairness, nag-Bisaya ka talaga.
Because I'm proud being Messiah.
Oo, ako proud na Bisaya. Kami dalawa ni Tekla is proud na Bisaya. So pag kami po ay nagpe-perform sa mga places, sa mga Mindanao, Bisaya, tapos Bisaya ang speaking nila dito, mas nakaka-relate kami kasi proud na proud po kami na Bisaya kami.
Correct.
Oo.
Of course.
Lalo na ako. Si Tekla, hindi ko sure kung Bisaya siya. Kasi ako, Bisaya talaga ako. 101% Bisaya ako. Kasi ang mga Bisaya, magaganda at gwapo. Tinuod?
Tepa, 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 sa? Sa mo?
Ang mga Bisaya, gwapo o gwapa.
Og mga Bisaya, gwapo o gwapa.
Oh.
Og Bisaya ko, unsa man, dayo ra ko dire.
Basta ganun yun.
Yan batayan?
Oo, Bisaya ka ba?
Oo. Kasi, alam mo, proud kung Bisaya ko.
Bakit?
Kasi syempre, ang Bisaya lang sa tibuok kalibutan ang naibutang sa Guinness Book of World Record. Nga kitang mga Bisaya, isa ka word, daghang kay meaning.
Ano?
Sa Bisaya, salitang nga peace. Sa Bisaya, pwede muka. Ang peace, pwede kapayapaan. Ang peace, pwede isda. Ang peace, kung saan ka nakatira, peace 1, peace 2, peace 3. Ano? Kung may kalaban ka, peace yawa. Hungong, hanggaw. Lasaw kagutok.
Oh, tapos?
Yarn.
Ano pa?
Pale.
Pale.
Ang pale sa Bisaya, pwedeng naramdaman. Ang pale, pwede namumutla. Ang pale, pwede namamalat. Ang pale, pwede timba. Ang pale, yung past tense ng fall. Oh, I fell. Ganun. Oo. Don't you ever underestimate me, Donita, because I'm proud graduate.
Hindi naman yung mga graduate, graduate na buwang ka, graduate?
No? That's the right pronunciation. It's not grad.
Saba!
It's so jologs. It's so simple. But shit, no.
Graduate? Tama ba yung graduate?
The proper pronunciation is, no, it's graduate.
Graduate. It's graduate, Tekla.
No, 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 no. It's <laughs> graduate.
Paano ulit?
Graduate. You see it?
Graduate.
Oh, di ba? Ganun. Hey, hey, hey! Are you a graduate? Can I see your certificate? Oh, this is your certificate. <laughs> And you are a graduate. Oh, congratulate. Ganon.